Hello mga bi, it's me again, Rancel. So today mga bi, may gala tayo. So ayan, kita ninyo, nandito tayo naman tayo nakasakay sa tricycles. Hindi po kami namasahe, kundi nakisakay lang po kami. So ayan na nga mga mi, papunta na po tayo ng Lupao, kung saan doon po tayo mag-overnight mga mi. So unang-una, kailangan po natin munang magpagasolina. So ayan na nga mi, naging tatlo na nga po kami sa tricycle. Para na po kaming tinapa. Siyempre, kailangan namin magsiksikan kasi super ang init ng araw na yan. So ayun na nga mga mi, nandito na po tayo sa pinaka-highway nila at medyo malapit na po tayo sa pupuntahan natin. Hindi ko alam kung anong barangay yun, basta Poblacion South ata. Yun yung malapit na papunta po ng Muñoz. So ayun na nga mi, bumaba na po kami dito sa tricycles. And of course, nagtanong-tanong po muna kami kung saan po dito yung bahay ng pupuntahan namin. So ayun na nga po, medyo naligaw kami mga mi, dahil hindi namin alam kung saan yung bahay ng pupuntahan namin. So ayan mga mi, naglakad na kami papunta doon sa tinuro sa amin kung tama nga ba ang aming pupuntahan. So ayan, kita naman ninyo, ang pa-crop top, crop top, tas ang itim-itim naman, char. So ayun na nga mi, nagtanong ulit kami dito sa ikalawang bahay. At ayun, napansin na namin yung pupuntahan namin mga mi. At syempre, kita ninyo yung tsinelas ko mga mi, nasira na kalalakad. So ayan na nga po yung ating pinuntahan na babaita. Yun, nagpalit na po tayo ng tsinelas kasi nga, mi, hindi na ako makalakad kasi nasira yung tsinelas ko, nakakahiya. And of course, mga mi, hindi pa nga po kami kumakain. So ito, nanghingi kami ng tanim na gulay sa kapitbahay nila. And then ayun, kita naman ninyo ang babaita, nag-uurong na. Hindi na po namin napakita kung ano yung inulam namin, kung anong ginawa namin at kung sino nagluto. Siyempre, after namin kumain, pupunta po kami ngayon sa may bukid upang magmerienda ulit. Ayan, merienda ulit. Katatapos lang kumain, pero hindi tumataba si ackla. Ayan na nga mga mi, naglalakad na tayo dito sa kabukiran. Kitang-kita ninyo, ang ganda ng view dito sa bukid. So ayun, may tanim pong sibuyas, kaya bawal, medyo bawal umapak sa mismong bukid. Doon lang tayo sa may pilapil. So ayun na nga mga mi, ang tawag ito, nag-ikot-ikot na tayo kasi may hahanapin tayo, maghahanap tayo ng gulay. Ayan, gulay ba o magpipicture lang? Siyempre, parang ganun na lang din, di ba? So ayan, kasama ko na naman yung dalawang e-abab. Siyempre, hindi ko naman lahat is nailagay dito yung video. So ayun, ang tawag dito, naghahanap na nga po kami ng gulay. So ano, alam niyo ba guys kung ano yung gulay na yon? Paki-comment nga naman. Ayan, dito na nga po tayo at maghanap tayo ng kamoteng.
Talbos ng kamote. Ayan, syempre papakita ko sa inyo yung view ng pinuntahan namin. Syempre sa bukid tayo, alangan man sa dagat tayo, mga mi, di ba? Bukid nga ang pinuntahan natin. Sige, ulitin mo pa. Syempre, after natin manguha ng mga talbos, ayan, nagluluto na po ako dito ng turon. Ay, ayun ang magiging merienda namin. Ayan, mga mi, mainggit kayo sa turon namin. Eme!